Hello, my dear! Welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon, my dear, is ang yung first fifteen days of December. This is from December one hanggang December fifteen, two thousand twenty-five, and this is a general reading. Okay, my dear, sa mga gusto po magpa-private reading, nasa description box down below, lahat po ng kailangan mo para makontak ako. Okay? So, let's go na tayo, my dear. Leo, first fifteen days of December. Last shuffle na ito, tapos cut na natin into three. Leo, let me see, let me see what is going on sa yung first fifteen days of December. Ano mga eksena at kaganapan na maaari mo makasalubong ngayong first fifteen days of December? Leo, let me see what is going on. Anong first card mo, my dear? What is going on? Ano nangyayari sa yung first fifteen days of December? Leo. We have here the energy of the Two of Pentacles. Okay, sa energy ng Two of Pentacles, nakukuha ko dyan, my dear. Uh, medyo magulo yung kapaligiran mo sa energy ng alon in the background. Posibleng may mga emotion na nangyayari sa, sa likuran, okay? Sa paligid mo, sa mga tao around you. Okay, ikaw yung Two of Pentacles, you're trying to balance, okay? Baka you're trying to balance yung sarili mo, yung, yung, uh, situation, pwede din, okay? Pero, ayan. Siguro for some of you, sasabihin ninyo na hindi naman ako kasali dyan, yung parang gano'n na nakukuha ko na energy dito. Although, meron talagang mga eksena sa background na parang medyo magulo or posibleng may kinalaman sa usapin ng emotion, my dear Leo. Pero I can see na very focused ka talaga, my dear, sa kung ano man yung problema mo or kung ano man yung nangyayari sa buhay mo. Uh, pangit man pakinggan, my dear Leo, pero there's a tendency na baka may mga tao na gusto kang i-involve sa personal na problema nila or sa nangyayari sa buhay nila. Pero kagaya nga ng sinabi ko sa iyo kanina, my dear, super focus ka talaga, my dear, sa kung ano man yung nangyayari sa buhay mo. At kung meron ka man mga problema, nandoon talaga, my dear, yung attention mo. Okay, nandoon talaga yung one hundred percent na, na attention mo, my dear, na maayos kung ano man yung nangyayari sa buhay mo. Okay? So next card tayo, my dear. Eight cards to in total. Let me see what is going on. Next card tayo, my dear Leo. Tingnan natin, we have here the energy of the Three of Swords. Okay, you're a little bit disappointed, okay, or you're a little bit disappointed. Tama, disappointed, disappointment, okay, dismayado, okay. Sa energy ng Three of Swords, uh, posibleng may mga tao na magdudulot nito, my dear. Uh, posibleng mataas ang tingin mo sa kanila or baka nirerespeto mo o ginagalang mo itong mga tao na ito, my dear. Pero lately, parang hindi mo nagugustuhan kung ano yung mga action nila. I can also see, my dear, sa dalawang cards sa table natin na meron mga energy na hindi nagiging sensitive, okay? Hindi sila nagiging sensitive na meron ka rin mga pinagdadaanan, na meron ka rin mga problema, na meron din mga nangyayari sa'yo, my dear. Yun ang nakukuha ko dito. Pero sa energy ng Three of Swords, medyo dismayado ka, okay? Dismayado ka sa kinikilos or inaasal ng mga energy sa paligid mo, okay? So, tingnan natin, my dear. Next card tayo.
May pinagdadaanan ka, pero sabi ko nga sa'yo, masyado kang focus doon sa problema mo, sa nangyayari sa life mo, okay? Yun ang nakukuha ko dyan. Next card natin, my dear, is the energy of the Queen of Cups. Pinipilit mo namang intindihin. Ang Queen of Cups natin is very understanding, talagang maunawain, my dear. Sa abot ng kanyang makakaya, my dear, ay uunawain niya talaga ang sitwasyon. Pero so far, my dear, may energy ako na nakukuha dito na parang sinusubukan mo i-distansya ang sarili mo sa mga ganito na eksena, my dear. Sinusubukan mo talaga na maging hindi accessible or hindi ma-involve sa kung ano man problema na pinagdadaanan ng mga tao sa paligid mo. Kahit na sabihin mo na halatang halata naman or obvious na obvious naman na gusto ka nilang isali or gusto kang isali, my dear, doon sa problema na yon or parang gusto kang i-involve. Okay? So, tingnan natin, my dear. Or posible, my dear, nahihingi ng tulong. Hindi naman siya, my dear, yung typical na, hindi ko siya kino-close, my dear, na typical na parang gusto ka talagang isali. It is just more on parang, medyo i-clear ko to, my dear Leo, para hindi, hindi mo ma-misinterpret. Um, it's more, my dear, on parang meron silang problema na ginawa, tapos parang gusto nila na tulungan mo sila or resolvehin mo yung problema nila para, uh, alam mo yung, i-resolve mo yung problem nila. Okay, yun na lang yun. Parang manghingi ng favor or something like that. Pero obvious na obvious, my dear, sa energy or ramdam na ramdam ko sa energy ng tatlong card na to na talagang pinipilit mo intindihin at the same time parang umiiwas ka talaga, my dear. Umiiwas ka or lumalayo ka na hindi ka ma-involve talaga dun sa kung ano man yung eksena na yun or nangyayari, my dear. Okay, tingnan natin. Next card, sinusubukan mo rin maging kalmado, okay, sa mga araw na to, first fifteen days of December. Next card tayo over here is the energy of the Queen of Wands, okay? So, posible, my dear, sa ibang tao is magkaroon ka ng uh, pangit na interpret, magkaroon sila ng pangit na interpretation sa'yo, my dear. Pero don't take it, don't take it so seriously, my dear, kasi there's a tendency na kaya ganun ang tingin nila sa'yo kasi dahil baka hindi ka nila napapakinabangan or sabi ko nga parang gusto ka nilang isali, my dear, dun sa problema nila or baka nag-e-expect sila na tutulungan mo sila. Pero sabi ko nga kanina pa na eh, dinidistansya mo, my dear, yung, yung sarili mo, my dear, sa kanila. So sa energy ng Queen of Wands, I love the energy ng Queen of Wands over here kasi talagang motiv- ano yan, very motivated talaga si Queen of Wands na uh, maayos or mang- mangyari yung mga bagay na gusto niya mangyari, my dear, sa buhay niya. Actually, si Queen of Wands is unstoppable siya. Uh, isa lang, my dear, ang posibleng negative na energy na mangyari dito is yun nga yung parang may mga tao na magagalit sa'yo, okay? And sinasabi, my dear, sa card na to na parang don't take it so seriously kasi parang karapatan mo naman na magsabi ng hindi or maglagay ng boundary or wag tulungan, yung mga ganyan. Karapatan mo, my dear, mag, humi-, humindi or magsabi ng no. Karapatan mo yan. It is just more on meron lang talaga mga tao, my dear, na pag natanggihan sila or hindi mo sila napagbigyan or hindi nasunod yung gusto nila is parang gumagawa sila ng diversion na energy na parang kinokonsensya ka or something or parang pinaparamdam nila sa'yo na masama kang tao, gano'n, na, na kahit na ang dami-dami mo nang ginawa para sa kanila, yon is um, Palalabasin nila, my dear, na parang masama kang tao. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay? So, mukhang hindi matutuwa yung mga tao, my dear, sa paligid mo because of masyado kang focus sa buhay mo. Okay? Masyado kang focus sa personal na problema mo. Let me see, my dear. Actually, ang nag-cause siguro dito, my dear, kung bakit parang medyo dumidistansya ka na or parang nagiging cold ka na is because of um, meron ka ditong energy ng hangman because of siguro ilang beses mo nang pinagbigyan tong mga tao na to or ilang beses mo nang tinulungan tong mga tao na to. Uh, sa energy ng hangman over here, my dear, posibleng ilang beses ka na nilalagay sa alanganin na sitwasyon, okay? Posibleng ilang beses ka nang, uh, ilang beses mo na silang inuuna or ilang beses mo na silang pina-priority or pina- binibigyan ng attention or pina-prioritize, my dear. Uh, so, parang just to make something different, para mabago lang, my dear, yung rotation. Mas inuuna mo ngayon na ayusin yung problema mo, which is tama naman siya, my dear Leo, okay? Uh, agree naman ako doon. Yun nga lang talaga, meron lang talagang mga tao talaga na parang hindi talaga maintindihan yon. Okay, yun ang nakukuha ko. Let me see. Gusto nila parang involved ka lagi doon sa kung ano yung nangyayari sa buhay nila. Okay, parang naghahanap ng kakampi or naghahanap ng uh, mapagsasabihan or worse, di ba? Sasabihin ko talaga, my dear Leo, na worse is nanghihingi ng tulong or parang nag-e-expect na, big, na tulungan mo. Okay, yun ang nakukuha ko. So let me see, my dear. For some of you, my dear, sa energy ng hangman, uh, posible, my dear, na na-realize mo na rin, my dear, na sayang yung effort ko dito or sayang yung energy ko. Kaya parang ida-divert mo, my dear, kung saan mo dinadala yung energy mo, kung saan na parang may something o mayroong magkakaroon ng bunga or magkakaroon ng positive na result, doon mo, my dear, ifo-focus yung energy mo, my dear, sa first fifteen days of December. We have here the energy of the Page of Swords. I can see, my dear, some very toxic, my dear, na energy over here. As in super, super toxic, okay? Uh, nakukuha ko rin na parang ilang beses mo na pinagbigyan talaga tong tao na to, ilang beses mo na pinatawad tong tao na to, uh, inunawa mo, my dear, hanggang sa abot talaga ng makakaya mo talaga, lahat na talaga ibinigay mo na talaga dito, my dear Leo, pero umabot na talaga doon sa punto talaga na parang wala na talagang chance tong tao na to, parang gano'n, no? Parang hindi na yata magbabago to or baka hindi na talaga naawa sa akin tong tao na to or baka wala talagang pakialam sa akin tong tao na to. Uh, bahala ka na, my dear Leo, kung saan mo ilalagay yung placement ng tao na to. Pero uh, doon na tayo mag-focus, my dear, sa overall na energy na talaga nadidismaya ka, my dear, sa kanya kasi nga toxic siya, okay? Parang problema niya pero gusto niya kasali ka, gusto niya na parang lagi kang involved, parang ganon. Or for some of you is baka napapagod na rin kayo na magpayo na magpayo, tumulong ng tumulong, or worse, ang pinaka-worst dito, my dear, na eksena is yung nilalagay ka niya, my dear, lagi sa alanganin. Okay? Nilalagay ka niya, my dear, lagi sa alanganin na situation. Okay, last two cards tayo, my dear Leo. Last two cards. Last two cards, Leo.
Tingnan natin. Last two cards para sa ating my dear Leo. Let me see. Jumping card lang tayo, dear. Kahit merong mga card na gusto nang lumabas hanggang hindi nahuhulog, uh, hindi natin kukunin. We have here the energy of the Three of Wands. Moving forward ka, my dear. Move on ka kaagad dito. So, expected mo, my dear, kung meron mga gulo, mga tension, makaka-move on ka kaagad. Mas pipiliin mo mag-move on kaysa may stuck doon sa situation na yon. Yun nga lang, sabi ko nga kanina, there's a tendency, my dear, na magmukha ka mas I'm very, very sorry. Nag-overheat yung ating phone. Nag-shutdown siya. Okay, so pinalamig ko muna yung phone natin before tayo mag-proceed. Uh, Nandun ako kanina, my dear, sa energy ng Three of Wands kanina. Ang sinasabi ko lang doon is uh, like, moving forward ka and anything, my dear, na posibleng maka-interrupt or maka-distract sa'yo, my dear, sa pagre-resolve mo ng mga problem mo sa, sa personal na life mo is like, uh, gagawin mo or i-disregard mo, my dear, isasantabi mo, my dear. Yun ang, yun ang nakukuha ko dito, my dear, sa ating third row, okay? Nag-shutdown yung phone natin. I-edit ko na lang to, my dear, okay? <clears throat> Next card natin, last card natin, my dear. Let me see what is going on, Leo. Last card mo, my dear, is we have here the Four of Wands, energy ng success, okay? So, sabi ko nga sa'yo, my dear, unstoppable yung energy mo when it comes sa mga bagay na gusto mong mangyari. Uh, there is a possibility lang, meron malaking posibilidad lang, my dear, na meron mga tao talaga na hindi magustuhan yung action mo. Or let us just say it, parang disciplinary action mo lang naman to, my dear. Or uh, this is just isa sa pamamaraan mo, my dear Leo, para maprotektahan ang iyong energy at makapagpatuloy ka at makapag-move forward ka, makapag-proceed ka sa mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay mo or maayos yung mga problem mo, my dear, yung personal na problem mo, my dear. So, ang negative lamang dito, my dear, is yung energy na medyo disappointed ka or disappointed ka talaga, my dear, sa kinikilos or asal ng isang energy, my dear, sa buhay mo. And uh, yun nga, yung mga negative feedback nila. Bottom deck of the card is the energy of the Nine of Swords, okay? So, I think, my dear, ito talaga yung totoong nangyari. Sabi ko nga sa'yo, my dear, kanina, meron din nangyayari sa'yo. May personal ka rin na problema, meron ka rin mga issue, uh, meron ka rin mga pinagdadaanan, my dear, na uh, there is a possibility or may, malaki, my dear, ang posibilidad na gusto mo na talagang matapos at gusto mo na talaga na ma-resolve. Kaya, pasensya na lang talaga, my dear, dun sa mga tao na Uh, na umaasa na gusto or umaasa na magiging involved ka, my dear, sa personal na na buhay nila or sa, sa personal na um, personal na buhay nila or sa personal na problem nila, okay? So, my dear Leo, ayan, may konting interruption lamang tayo. Very nice, my dear, yung last card mo over here. Four of Wands is energy of success and uh, pagiging stable. Oh, uh, magiging stable. So, I think, my dear, yung first fifteen days of December is magiging okay din siya. It will be okay. It, uh, it will be fine. Ano daw? It will be okay. Magiging maayos din, my dear, ang first fifteen days of December mo. Okay? So, my dear Leo, yan ang reading mo para sa iyong first fifteen days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe, mag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.